Nasa malubhang kalagayan ngayon sa isang ospital ang aktor na si Vhong Navarro matapos maging biktima umano ng pambubugbog sa isang condominium sa The Fort, Taguig City noong Miyerkules ng gabi. Unang kumalat sa Twitter ang ulat at ngayong gabi, kinumpirma ng kanyang manager na si Direktor Chito Roño ang insidente at sinabi ngang matindi ang pinsala na inabot ng aktor na si Vhong dulot ng pagkakabugbog. Sa statement ni Roño, inimbitahan si Vhong sa condo ng isang kaibigang babae. Sa hindi pa malamang kadahilanan, piniringan, pinagtulungang bugbugin, ginapos, tinakot at hinihingan ng pera ang aktor ng isang grupo ng mga lalaki noong January twenty-two, Miyerkules. Ayon pa kay Roño, posibleng operahan si Vhong dahil sa tinamong pinsala. Hindi pa malaman ang kumpletong detalye dahil hindi pa makausap ng maayos si Vhong sa ngayon. Si Vhong ay kasalukuyang nagpapagaling at mawawala ng pansamantala sa programang It's Showtime at iba pa niyang mga proyekto.